Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa NBA nga ay may ilang players na masasabi natin na untouchable o napakalabo na matrade kung hindi sila mismo ang hihingi nito. Ilan sa mga halimbawa dyan ay sila Giannis Antetokounmpo at Stephen Curry. Subalit bukod sa kanila ay ganun din nga ang mga kapatid nila na ngayon ay kakampi na din nila. At yan nga ay sila Seth Curry at Thanasis Antetokounmpo. Sa NBA level ay mas mataas naman ang level ni Seth Curry kaysa kay Thanasis. Subalit sa punto na ito ng kanilang mga career ay expected nga na pareho na lamang silang nasa dulo ng rotation. Ang Warriors nga ay loaded ang guard rotation sa ngayon at halos lahat nga ng minuto dyan ay mapupunta sa kanyang kuya na two-time MVP. Ganun pa man ay inaasahan nga na garantisado ang pwesto ni Seth sa Warriors. Kahit nga magkalat siya ay hindi inaasahan na matatanggal siya sa lineup dahil sa kanyang kapatid. Katulad lamang ng pwesto ni Thanasis sa Milwaukee Bucks. Hanggat andyan nga si Giannis ay may pwesto siya sa team na ito as long as hindi siya injured tulad nung nakaraang season. Dahil tiyak na sasama ang loob ni Giannis kapag inalis nila ito sa lineup. Habang kay Curry naman ay malakas din nga talaga ang hatak na sa Warriors. Kung pinili nga ni Damion Lee noon ng Warriors kaysa sa Phoenix Suns ay malamang garantiya din nga ang kanyang pwesto dito. Sa mga hindi nakakaalam ay brother-in-law ni Curry si Damion Lee o Bayaw. Asawa niya nga ang kapatid na babae ni Seth at ni Steph. Kaya naman sa ngayon ay may security nga ang pwesto ni Seth sa Warriors. The last thing na gustong mangyari ng Warriors ay ang magalit si Curry sa kanila bago ito pumasok sa free agency sa summer ng 2027. Subalit hindi lang nga mga kapatid ng star player ang may secured roster spot sa mga NBA team. Siyempre andyan din ang anak. Ang anak ng four-time MVP LeBron James na si LeBron James Jr. o mas kilala bilang Bronny James. Hanggat nasa Lakers nga si LeBron ay halos tiyak nga na hindi din siya maaalis sa Lakers. Hindi din madaming team ang interesado kay Bronny. So kung sa trade man ay kukunin lang nga siya ng isang team kung kasama din ang kanyang tatay sa deal, at malabo itong mangyari dahil sa no trade clause sa kontrata ni LeBron. Ibig sabihin ay hindi siya pwedeng i-trade ng Lakers unless siya mismo ang humingi ng trade. Ganun pa man, matapos ang season na ito ay tapos na din nga ang kontrata ni LeBron sa Lakers at free agent na siya. Hindi nga siya mga kaibigan ng renew dito, hindi din siya binigyan ng contract extension. Habang si Bronny ay may 2 taon pa ito sa kanyang kontrata. Kapag wala na si LeBron sa Lakers at nakita natin na agad na na-trade si Bronny, isa lang nga ang ibig sabihin nito. Talagang si LeBron lang nga ang dahilan kung bakit siya kinuha ng Lakers in the first place at hindi ang kanyang galing at skill set. Ano ba masasabi nyo sa secured roster spot sa kanilang mga team nila Seth Curry, Thanasis Antetokounmpo at Bronny James? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.